Hello mga beshi! Magluluto ako ngayon ng GG. Yan ang aking ulam ngayong lunch. Ayan. Nilagyan ko siya ng talong at talbos ng sweet potato. Ayan, yung GG. Apat yan guys. Apat yan mga beshi. So, inilagay ko na yung sibuyas, ginger, garlic, and then nilagyan ko ng konting suka. And then pinainit ko na siya, pinakulo ko na siya. Nilagyan ko pa pala ng asin para yung panlaban sa asim at asin. Suka, suka at asin. Ayan. Matagal na kasi akong hindi nakaulam ng ganyan. Kaya ayan, may time na nagluto ng sariling ulam. Habang nagluluto ako ayan guys, nagutom ako kaya kinain ko yung papaya. Ayan yung papaya, matamis. Matamis na papaya. Galing yan sa ipo. Ayan. Ayan mga beshi, kumulo na siya. Nilagyan ko ng konting tubig para may sabaw. Ayan, kailangan ng sabaw. Tapos nilagay ko ng talong para lalambot na siya mamaya. Ayan na yung ulam ko. Nagugutom na akets. Tapos nilagay ko na rin yung sahog niyang talbos ng kamote. Ayan. O, diba ang sarap na yung lunch ko mga beshi. Thank you for watching mga beshi. Ingat palagi. Bye-bye. Ayan, pwede nang kumain.